Kahulugan ng landing sa panaginip. Ang mga landing sa panaginip ay maaaring sumagisag sa maraming iba't ibang mga bagay. Maaari itong bigyang kahulugan bilang isang pisikal na ikilos tulad ng pagdating mo pagkatapos tumalon mula sa isang mataas na taas. Maaari rin itong kumatawan sa isang emosyonal na estado tulad ng kapag napunta ka sa isang relasyon o isang bagong trabaho. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng paglapag sa mga panaginip at kung paano ito maiuugnay sa ating paggising sa buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng landing? Ang paglanding sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang bagong simula, isang bagong yugto sa iyong buhay o isang pagbabago sa iyong sitwasyon. Maaari rin ito maging senyales na nakakaramdam ka ng adventurous at handang harapin ang mga bagong hamon. Bilang kahalili, ang paglanding sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa at kailangan mong gumawa ng isang hakbang pabalik upang tipunin ang iyong mga iniisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak at ligtas na landing. Kapag handa ka ng managinip tungkol sa pagbagsak at ligtas na landing, iminumungkahi nito na sa tingin mo ay ligtas at secure ka sa iyong mga relasyon. Ang pagbagsak ay maaaring kumakatawan sa isang sandali ng kahinaan, habang ang landing ay kumakatawan sa pakiramdam ng pagiging grounded. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na pakiramdam mo ay ikaw ang may kontrol sa iyong buhay sa kabila ng mga mapanghamong panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumalon at paglanding. Kapag kayo ay nanaginip na tumalon at paglanding sa inyong mga paa, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng tiwala at secure sa iyong buhay. Pakiramdam mo ay nasa ilalim ng kontrol mo ang lahat at hindi ka natatakot na makipagsapalaran. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay umuunlad sa iyong karera o gumagawa ng malalaking pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ibong dumarating sa iyo. Kapag nanaginip ka ng mga ibong dumarating sa iyo, sumisimbolo ito ng pag-asa at bagong simula. Ang mga ibon ay kumakatawan sa iyong mga positibong kaisipan at damdamin, at ang pagkilos ng mga ito na dumapo sa iyo ay nagpapahiwatig na mga positibong bagay na ito ay darating sa iyong buhay. Ito ay isang magandang panaginip dahil nangangahulugan ito na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglapag ng eroplano. Ang mga panaginip sa paglapag ng eroplano ay tungkol sa mga bagong simula at bagong simula. Madalas itong nangyayari kapag nagsisimula ka ng isang bagong trabaho, lumipat sa isang bagong lugar, o nagsisimula sa ibang bagong relasyon. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong paglalakbay patungo sa pagtuklas sa sarili at personal na paglago. Ano man ang sitwasyon, hinihimok ka ng panaginip na tumalon at tignan kung saan ka dadalhin ng hangin ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang agila na dumapo sa iyong bisig. Kapag nanaginip ka ng isang agila na dumapo sa iyong bisig, maaaring ito ay kumakatawan sa isang espesyal na sandali sa iyong buhay kung saan ka binigyan ng pagkilala o paggalang. Bilang karagdagan, ang maaaring simbolo ng agila sa iyong espiritual na panig o ang iyong kakayahang lumampas sa mga hamon ng buhay. Bilang kahalili, maaari ring itong sumagisag sa proteksyon at lakas sa harap ng kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hummingbird na dumarating sa iyo. Kung ikaw ay nanaginip ng hummingbird na dumarating sa iyo, ito ay sumisimbolo sa pakiramdam ng pagiging in love. Ang hummingbird ay isang simbolo ng kagalakan at ang biglaang paglitaw nito sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na may kahanga-hangang mangyayari. Ito ay maaaring simula ng isang bagong relasyon o isang pagbabalik sa dati. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ang taong mahal mo ay masaya at nasasabik tungkol sa isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ibon na dumapo sa iyong daliri. Kapag nanaginip ka ng isang ibon na dumapo sa iyong daliri, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may ilang paraan na tinatanggap o tinatanggap sa bahay. Maaaring pakiramdam mo ay malugod kang tinatanggap sa isang bagong relasyon o maaaring nakakaramdam ka ng koneksyon sa isang bagong tao. Ang ibon sa panaginip ay maaaring isang simbolo ng isang bagay na bago o kapanapanabik na malapit ng mangyari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ibon na dumapo sa iyong kamay. Kapag nanaginip ka ng isang ibon na dumapo sa iyong kamay, maaaring ito ay sumisimbolo ng isang espesyal na sandali o relasyon sa iyong buhay. Ang ibon ay maaaring kumakatawan sa isang kaibigan, interes sa pag-ibig o isang taong mahalaga sa iyo. Ang katotohanang dumapo ito sa iyong kamay ay nagpapahiwatig na ang taong ito o sandali ay isang bagay na sa tingin mo ay konektado.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa plane crash safe landing. Kapag nanaginip ka ng plane crash safe landing, ito ay tanda ng swerte. Ito ay dahil sa ang panaginip ay sumisimbolo sa isang sitwasyon na puno ng potensyal na panganib, ngunit nauwi sa pagiging okay sa huli. Ito ay maaaring bigyang kahulugan na nangangahulugan na ikaw ay dadaan sa isang mapaghamong panahon sa iyong buhay. Ngunit sa huli ay lalabas ka ng hindi nasaktan. Kaya kung meron kang panaginip na ito, ito ay isang positibong senyales na ang mga bagay ay gagana sa iyong pabor sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kwagong padating sa iyo. Kapag kayo'y nanaginip ng kwago padating sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng gabay sa iyong buhay. Ang kwago ay maaaring isang simbolo ng karunungan o maaaring ito ay kumakatawan sa isang tao na maaaring magbigay sa iyo ng kapaki-pakinabang na payo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at kailangan mong umatras ng ilang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa eroplanong naglalanding ng emergency. Kung ikaw ay nanaginip ng eroplanong emergency landing, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa. Marahil ay nakakaramdam ka ng pagkabalisa tungkol sa isang nakabinbing kaganapan o pakiramdam mo ay nagmamadali ka. Ang eroplano sa iyong panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong sariling buhay. Kung nagkakaproblema ang eroplano, maaaring ipahiwatig nito na nakakaranas ka ng ilang mahihirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ligtas na paglapag ng eroplano. Ang panaginip ng ligtas na paglapag ng eroplano ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran sa iyong buhay. Ang paglabag, paglapag ng eroplano ay nangangahulugan ng isang maayos na paglipat at isang positibong resulta. Ang panaginip na ito ay maaari din maging senyales na nakakaramdam ka ng ligtas at panatag sa iyong buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin ng tiwala sa sarili at pag-aari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kwago na dumapo sa iyong ulo. Kapag nanaginip ka ng isang kwago na dumapo sa iyong ulo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Ang kwago sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa ilang lugar ng karunungan o patnubay na iyong hinahanap. Ngunit maaaring pakiramdam mo ay wala kang lakas upang mahanap ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o stress.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na ibon na dumapo sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang asul na ibon na dumapo sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng ligtas at secure sa iyong mga relasyon. Ang asul na ibon sa panaginip ay sumisimbolo ng kaligayahan, pag-ibig at katahimikan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay emosyonal na balanse at may kontrol at maaari maging isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng optimistiko at kontento. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lawin na dumapo sa iyo. Kapag kayo ay nanaginip ng isang lawin na dumapo sa iyo, iminumungkahi nito na makapangyarihan ka at may kontrol. Ang lawin sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong intuisyon o maaaring ito ay isang senyales na naghahanap ka ng gabay sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong karera. Pakiramdam mo ay nakarating ka sa isang bagong antas sa iyong trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bee landing. Ang panaginip tungkol sa isang bee landing ay tanda ng swerte. Ang mga bubuyog ay mga simbolo ng pagkamayabong, kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bago at mabungang yugto sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang bubuyog ay maaaring kumakatawan sa isang tao sa iyong buhay na masipag at matulungin. Ang taong ito ay maaaring makapag-alok sa iyo ng ilang kapaki-pakinabang na payo o tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter landing. Kapag kayo ay nanaginip ng isang helicopter landing, kadalasan nangangahulugan ito na makakatanggap ka ng ilang mahahalagang balita. Maaaring mabuti o masama ang balita, ngunit magkakaroon ito ng malaking epekto sa iyong buhay. Ang helicopter mismo ay kumakatawan sa paghahatid ng balitang ito at ang landing ay nagpapahiwatig na malapit na itong dumampi sa iyong buhay. Maging handa sa anumang maaaring idulot ng balitang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa eroplanong lumapag sa tubig. Kapag kayo ay nanaginip ng isang eroplanong lumapag sa tubig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Ang mga problema sa trabaho, mga relasyon o anumang iba pang mahahalagang aspeto ng iyong buhay ay maaari maging sanhi ng pakiramdam mo na parang nalulunod ka. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na mag-ingat para sa isang bagay o isang tao na hindi kung ano ang itsura nila.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa eroplanong lumapag sa kalsada. Kapag nanaginip ka ng isang eroplanong lumapag sa kalsada, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at wala sa kontrol. Ito ay maaaring dahil sa isang kamakailang pagbabago sa buhay o isang mahirap na sitwasyong kinakaharap mo. Ang paglapag ng eroplano ay maaari ding isang senyales na nakakaramdam ka ng ligtas at ligtas sa anumang paraan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na malapit ka nang gumawa ng isang malaking desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalapating padating sa iyo. Kapag kayo ay nanaginip ng isang kalapati padating sa iyo, iminumungkahi nito na napakalapit mo sa isang tao o isang bagay. Maaaring nakakaramdam ka ng emosyonal na kalakip sa taong ito o bagay. O maaaring pakiramdam mo na sa wakas ay natagpuan mo na ang iyong tahanan sa mundong ito. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga damdamin tungkol sa mga relasyon sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hot air balloon landing. Kapag kayo ay nanaginip ng hot air balloon landing, iminumungkahi nito na gumaang ang pakiramdam mo pagkatapos ng isang mahirap o nakababahalang sitwasyon. Ang hot air balloon ay maaaring kumakatawan sa iyong pakiramdam ng kalayaan at ang pakiramdam ng sa wakas ay makakahinga. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagpapasalamat para sa isang bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang robin na lumapag sa iyo. Kapag napanaginipan mo ang isang robin na dumapo sa iyo, ito ay karaniwang sumisimbolo sa isang kaganapan o sitwasyon na darating sa paraang hindi mo inaasahan. Ang robin ay maaaring isang tanda ng good luck o isang tagapagbalita ng magandang balita. Ngunit ito ay palaging pinakamahusay na maging handa para sa anumang darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kwago na dumapo sa iyong braso. Kapag nanaginip ka ng isang kwago na dumapo sa iyong braso, ito ay isang senyales na malapit ka na makatanggap ng ilang mahalagang balita. Ang kwago ay isang mensahero ng karunungan at kaalaman, kaya ang balita na iyong matatanggap ay magiging napakahalaga. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa gabay sa ilang bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paru-paro na dumapo sa iyo. Kapag nanaginip ka ng mga paru-paro na dumapo sa iyo, nangangahulugan ito na bukas ka sa mga bagong simula at mga bagong responsibilidad. Ang panaginip ay isang paalala na manatiling optimistiko kahit na mahirap ang mga bagay. Ang mga paru-paro ay kumakatawan sa pag-asa, kagalakan at pagbabago. Hayaan ang iyong sarili na maging bukas sa mga bagong karanasan at ikaw ay gagantimpalaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paru-paro na dumapo sa iyong ulo. Ang panaginip ng isang paru-paro na dumapo sa iyong ulo ay maaaring sumisimbolo ito ng pagbabago sa iyong buhay. Maaaring mangahulugan ito na makakakuha ka ng bagong trabaho o malapit ka na makilala ang isang espesyal na tao. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng higit na pag-asa sa iyong hinaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pagiging espiritual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paniki na dumapo sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang paniki na dumapo sa iyo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay may pakiramdam na mahina. Maaaring nakakaramdam ka ng banta o hindi ligtas sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang mahirap na sitwasyon na iyong nararanasan. Ang panaginip ay maaari din tumutukoy sa ilang personal na takot o kawalan ng kapanatagan na nahihirapan kang harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paru-paro na dumapo sa iyong mukha. Kapag nanaginip ka ng isang paru-paro na dumapo sa iyong mukha, sumisimbolo ito ng mga bagong simula. Ang paru-paro ay isang simbolo ng pagbabago at ang paglapag nito sa iyong mukha ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay. Ang panaginip na ito ay maaari din bigyang kahulugan na makakaranas ka ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting ibon na dumapo sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang puting ibon na dumapo sa iyo, ito ay tanda ng pag-asa at bagong simula. Ang puting ibon ay kumakatawan sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kapayapaan. Maaari rin itong sumagisag sa mga bagong pagkakataon at posibilidad na darating sa iyo. Ang panaginip na ito ay isang paalala na anuman ang mga pagsubok na kinakaharap mo sa iyong buhay, laging may pag-asa para sa isang mas magandang bukas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahulog ngunit ligtas na lumapag. Kapag nanaginip kang mahulog ngunit ligtas na lumapag, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng panatag at tiwala sa iyong mga kakayahan, kahit nasa harap ng panganib. Ang mga nahuhulog na panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o labis na pagkabalisa ng isang bagay. Iminumungkahi ng ligtas na landing na magiging okay ka sa huli. Ang panaginip ay maaaring nangangahulugan din na ikaw ay nahaharap sa ilang mga hamon sa iyong buhay. Gayunpaman, mayroon kang lakas at kakayahan na malampasan ang mga hadlang na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa isang bangin at ligtas na lumapag. Kapag napanaginipan mong magmaneho sa isang bangin at ligtas na lumapag, kadalasang nangangahulugan ito na malapit ka nang gumawa ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Maaaring mabuti o masama ang pagbabagong ito, ngunit dapat kang maglaan ng oras upang masuri ang sitwasyon bago ka gumawa ng anumang aksyon. Ang bangin sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ibon na lumapag sa iyong balikat. Ang panaginip ng isang ibon na lumapag sa iyong balikat ay nagpapahiwatig na malapit ka na makatanggap ng ilang magandang balita. Ang ibon ay isang simbolo ng kaligayahan at bagong simula, kaya ang panaginip na ito ay isang positibong tanda. Ipinapahiwatig nito na may magandang mangyayari sa iyong buhay at dapat kang maging handa para dito. Maging bukas sa mga bagong pagkakataon at karanasan at tiyak na masusulit mo ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa black butterfly landing on you. Ang itim na paru-paro ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng kamatayan at ang panaginip ng isang landing sa iyo ay maaaring magmungkahi na may masamang mangyayari. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig na malapit ka nang dumaan sa ilang malalaking pagbabago sa iyong buhay. Ang itim na paru-paro ay maaari din representasyon ng iyong anino sa sarili, ang mas madidilim na aspeto ng iyong personalidad na itinatago mo. Konklusyon, ang mga panaginip sa landing ay maaaring sumagisag sa ilang iba't ibang mga bagay, kabilang ang isang bagong simula, isang pagbabago sa iyong sitwasyon o isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa.